Presyohan ng mga isda kada kilo sa Lucena. Alamin nga natin kung nagmura o nagmahal. Sa report dyan ni uh, kasamang Idol uh, Ren Alejo. Your report, go ahead.
Magandang umaga mga idol. Ngayon aalamin natin ang presyo ng isda sa ating pamilihang bayan. Makalipas ang pagtama ng nakaraang mga bagyo. Sa pagkakaalam natin na ang presyo ng mga isda sa ngayon ay mababa pa rin. Tulad sa presyo ng bangus na nasa two hundred twenty pesos per kilo. Ang tilapia ay one hundred sixty pesos kada kilo. Ang pink salmon na ulo ay two hundred sixty kada kilo. Habang ang belly ay pumapalo sa five hundred twenty pesos ang kilo. Samantala, sa sugpo na pwedeng gawing sinigang ang kilo nito ay bumaba na na nasa three hundred pesos hanggang four hundred thirty pesos, hindi tulad ng nakaraan na umakyat ang presyo sa four hundred fifty pesos. Ang kilo naman naman tamban ay nasa one hundred pesos na pwede mong isaing o prituhin, na galunggong ay nasa one hundred eighty pesos. Sa presyo naman ng kasagay nasa three hundred pesos to four hundred pesos depende sa size nito. Kasama mo sa I F M Lucena, ako si Idol Ren Alejo, Tatak R M N.